Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Ipinaliwanag ng Bureau of Internal Revenue na exempted sa tax ang premyo at reward na natanggap ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., alinsunod na rin ito sa inamyendahang National Internal Revenue Code. Sa ilalim din anya ng Section 98 ng NIRC, walang pananagutan sa tax ang donee o receiver mula sa donor. Kasabay nito, nagpaabot ng pagbati ang opisyal kay Yulo dahil sa pagbibigay karangalan sa bansa. Samantala, dalawang karagdagang kaso ng mpox ang naitala ng Department of Health. Ayon sa DOH, nagpositibo sa mpox ang 37 years old na lalaki mula sa National Capital Region. Napansin anya ng pasyente ang mga sintomas simula noong August 20, habang isa pang kaso ay 32 years old na lalaki rin mula sa NCR na may sintomas na nagsimula noong Agosto 14. Dahil dito, nasa 12 na ngayon ang kabuuang kaso ng mpox sa bansa mula noong 2022. Patuloy naman ang ginagawang contact tracing ng mga otoridad. Una nang idineklara ng World Health Organization na public health emergency ang mpox. Samantala, alamin naman natin ang iba pang balita mula kay Vina Araneta ng PTV Davao.
Maayong adlaw. Sikop ang duha ka mga indibidwal human kini nasakpan nga adunay dalang smuggled nga sigarilyo sa checkpoint sa Ulas, Barangay Talomo, Davao City niadtong Biyernes, Agosto 23. Giila ang mga dinakpan nga si alias Judy, 27 years old, nga mao'y driver sa truck og residente sa Purok 8, Nazareth, Zamboanga, Sibugay. Ug si alias Abdul, 29 anyos, nga sakay sa truck nga residente sa Tulay, Zone 3, Jolo, Sulu. Nakumpiska gikan kanila ang 51 ka box ug 8 ka reams sa mga smuggled nga sigarilyo. Mukabat sa 410,000 pesos ang gibanabana ang kantidad sa nakumpiskang mga sigarilyo. Sumala sa Talomo Police Station, aduna sila nadawat nga impormasyon gikan sa ilahang intel. Rason nga dali-dali kini nga giaksyonan. Nakakustodiya na sa Talomo PNP ang maong mga dinakpan kinsa mag-atubang og kaso. Napahimuslan sa daghan nga mga residente sa Davao City ang gidalit nga libreng medical services sa Davao City Health Office kauban ng Department of Health 11 ug pribadong sektor. Gihimo kini karong bulana subay sa pag-obserba sa National Lung Awareness Month. Lakip sa laboratory services nga gihanyag ang blood typing, chest x-ray, hemoglobin determination ug uban pa. Duna sab human immunodeficiency virus kon HIV screening ug pagpasabot sa importansya sa pag-atiman sa atong baga.
Giawhag sab dinhi ang katawhan sa paglikay sa pagpanigarilyo o vaping nga dakong kontribusyon sa lung failure o cancer. Nasayran nga nakatala og 1,500 ka bag-ong kaso sa tuberculosis ang Davao Region sa unang quarter ning tuiga. Busa padayon sab ang kampanya sa DOH 11 og Davao CHO kontra sa maong sakit pinaagi sa massive screening og testing alang sa mga dunay sintomas.
Makita diri, naa pa tay ginahimo na GeneXpert examination. So ang gina-promise sa Department of Health, ang tanan makita nato na TB karong adlaw is matambalan gyud siya.
Ug mao kadtong mga nag-unang balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Vina Araneta. Maayong adlaw.
Daghang salamat, Vina Araneta. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming social media sites sa @PTVPH. Ako si Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.